Hiwalay ang Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, senyales na umano para magbalik loob sa Iglesia Ni Cristo si Kathryn. Usap-usapan ngayon ang panghihikayat ng maraming netizens na miyembro nga ng religious group na Iglesia Ni Cristo sa kapamilya actress na si Kathryn Bernardo na magbalik loob na nga sa INC. Hindi lingid nga sa kaalaman ng marami na lumaki miyembro ng Iglesia Ni Cristo si Kathryn Bernardo. Hanggang sa magtagal nga sa showbiz, nagdesisyon nga si Kathryn na umalis nga sa INC. Matagal na ngang umalis o tumiwalag si Kathryn sa Iglesia Ni Cristo. Taong 2015, nang umugo nga ang balitang tumiwalag nga si Kathryn Bernardo sa Iglesia Ni Cristo. Kasunod nga nito ng pagsuporta nila ng noon ka-love team at boyfriend niyang si Daniel Padilla sa kandidatura ni Mar Roxas at Leni Robredo. Kaya nasabi nga ng marami na wala na sa Iglesia Ni Cristo si Kathryn Bernardo dahil noong mga panahon na iyo'y si Pangulong Rodrigo Duterte ang sinusuportahan ng Iglesia Ni Cristo. Batid nga ng marami na sumusunod nga sa sistema ng bloc voting ang Iglesia Ni Cristo na kung saan kailangan sundin ng mga miyembro ang napili na kanilang pinuno. Ngunit, isa pa nga sa itinuturong dahilan ng pag-alis ni Kathryn Bernardo sa Iglesia Ni Cristo ay ang kanyang boyfriend na si Daniel Padilla na hindi umano nito makonvert bilang Iglesia Ni Cristo. Hindi rin lihim sa publiko na bawal di umano ang pakikipagrelasyon ng Iglesia Ni Cristo sa sinumang hindi nito kamiyembro. Maliban na lang kung ito ay handang mag-convert at maging miyembro nila. Samantala, kasunod nga na paghihiwalay ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla na sa loob ng 11 years na relasyon, hinihikayat ngayon ng mga miyembro ng Iglesia Ni Cristo na magbalik na nga si Kathryn Bernardo sa kanila. Katwiran pa nila, senyales umano ang paghiwalay ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo upang magbalik lingkod nga sa kanilang ama si Kathryn. Ilang netizens pa nga ang nagsabing wala umanong forever sa mundo at mas masarap umano magmahal ang ama kesa sa isang nilalang. Narito pa nga ang ilan sa komento ng netizens. Basahin natin. Naghiwalay man kayo ni Daniel, baka isa sa mga sign na rin para makapagbalik loob ka na sa iglesia at maglingkod uli sa tunay na Diyos. Hangad namin na makapagbalik loob ka na at maitala ang pangalan mo sa aklat ng buhay. This is the right time, Sis Kathryn Bernardo, para magbalik loob sa Ama. Mas masarap po magmahal ang Ama kaysa sa taong nilalang niya.
Magbalik loob ka na lang, Kathryn Bernardo, sa Iglesia Ni Cristo. Walang forever sa sanlibutan. Sa ngayon, wala pa rin pahayag si Kathryn Bernardo tungkol sa paghikayat nga ng mga netizens sa posibilidad na pagbalik loob nito sa Iglesia Ni Cristo.